Ito mga bossing kay Boss Ian, no? Pasensya na kayo kasi ayaw ni Boss Ian na ibigay yung contact niya. Dito lang talaga. Taga saan kayo, boss? Taga Sapang Palay. Pero yung mga dala nila, tatlo lang. Tatlo lang dala nyo? Wala pang na-out? Apat na out na.
Bongkan.
three five mga bossing. Ito, binabae. Ayan. Napakaganda ng manok nila. Ang gaganda. Quality. Ayan. Tapos ito malupit. Ito. Ganyan lang boss. Okay lang. Relax mo lang siya. Kita naman talaga kasi yung ano niya, may pagka-sweater na siya. Ayan. Pero napakagwapo. Ayan, taga Sapang Palay sila bossing. Ngayon lang kayo nagpunta rito. O, ngayon lang sila sumubok dito sa grotto. Ayan. Napakagwapo. Ito, quality rin, oh. Ayan, oh. Binabae. Oh. Ayan, oh. Dapat nagdala kayo ng scotch pen.
Wala lang rin eh.
Oo.
Matyaga ako mapagod, di ako
Ayan. Ah, kay boss, oh. Eh, dala mo? Puro kanaway. Ayan. Boss Joey, oh. Ayan. Gwapo, gwapo to. Ayaw nyo pang bilhin. Ayan, oh. Malaking manok. Titimbang to ng two eight. Wala. Dos, dos. two five. Ayan. Ayan, taga-Sapang Palay sila, boss.
Palakarin mo, boy. Boy, palakarin mo.
Ayan, oh.
Sino ba yung namawa mo?
Ayun. Salamat, boss, yan, ah.